Galing naman, oh. Ay, ang galing ni Mira. Huwag kang magpatugtog, anak. Ang galing ni Mira, oh. Huwag mo lakasan, huwag mo lakasan para hindi marinig dito.
Pinasa ko sa mama mo.
Ang galing. Huwag mo lakasan, anak. Para hindi mo... Oh, yun, oh. Oh, yun, oh. Galing naman. Ang galing naman. Sos, sos! Pang Japan to, ah. Iyay, iyay, ang galing. Oh, ang galing, oh. Ikot, ikot, ikot. Ikot, ikot. Ang galing ito. Oh, ay, ang galing. Ang lupit ng aking pamangkin, ano? Napakahusay, ayun, oh. Oh, oh, oh. Ang ganda pa, ang ganda pa. Oh, model, magmo-model pa yan. Magmo-model pa yan, oh. Ang galing. Ang galing aman. Iyay, oh. Iyay. Ang galing, ang galing. Wow! Ang galing aman, ang galing. Ang galing aman. Oh, dadan sila dalawa, ah.
Nanonood para kayo dyan, kaya pumili yung sayaw nyo.
Ang galing, ang galing. Hayaan mo sila. Oh, galing nilang dalawa, oh.
Wala kayo dyan. Diba? Masungit yung isa.
Nag-aaway yung dalawa, masungit yung isa. Wala sa mood yung isa doon sa kanya kasi yung cellphone, kaya ganun.
Nana! Huwag mo lang kapihan. Tara dito. Check, check. Pagtatripan si Mira. Pangit yan.
Sasayaw yan si Mila, sayaw nga Mila. Ayan, oh, ito, maganda ito. Oh, sos, oh, sos, sos. Oh, ang galing, oh. Oh, ang galing. Oh, galing, oh. Sos, yung isa doon, oh. Oh, sasa doon, oh. Galing, oh. Yay! Ang galing naman, ayun, oh.
Ay talagang sobrang na tumatangkilik, di ba?
Ang galing nila, oh. Oh, oh, tinan mo, ang galing.
Yung mga kanta anytime po pwede natin mapakinggan ngayon.
Oh, isus, oh.
At talaga
Jack, huwag ka magulo, Jack. Oh, dali, sasayaw nga yan, eh. Oh, landi, oh, oh, sus. Sus, doon ikaw, doon, lapit, doon ikaw. <coughs> Tabi kayong dalawa. Yan, oh.
Yung mga songs kinakanta nila.
Oh, sayaw na. Ang galing, oh. Oh, yan, oh. Oh, dito, Nana, dito, Nana, Nana, dito ka.
1,000 pesos ang pag
Ah, sige na, sayaw na. Sayaw na ikaw dyan. Galing, oh, galing, oh. Sus, ang galing naman, oh.
Pwede na po
Ay, ang galing. Oh, si Nana, oh, nag-split, oh. Ay, nag-split din din Mina, oh. Sayaw, sayaw. Paano yun? Hindi naman sumasayaw. Dapat sayaw, tinan si Jack, Jack, sayaw. Oh. Ha? Ang galing, oh. Ang galing, oh. Ayun, oh. Ayun si Lana, oh. Oh, oh, ichos, ichos. Ayun, oh. Ayun, ang galing, oh. Ang galing. Ang galing, ang galing. Ang galing naman si Mila, kahit wala na, Nana, walang tugtog. Sayaw lang, oh. Sayaw, Nana, sayaw. Ang galing ni Nana, oh. Ichos, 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 ichos. Oh, ang galing. Ang check, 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 check. Oh. Up here, oh, Alex. Ayun, oh, Diyos. Nag-dance na, nag-ano pa. Ayun, Wag, wag. Solo flight, oh. Grabe, oh. Ang galing. <laughs> Ang galing, ano? Makulit talaga mga to, eh. Oh, galing, oh. Akyat na mata, yung mata.
God.
Yung mata. Yun. Yun. Ay, ang gagaling talaga. Isos, isos, isos. Isos.
Kaya talaga.